Yaw, yaw! Dito, yaw, yaw!
Yaw, yaw, nagbagulbol.
Oh. Ang dami tagataas ngayon, oh.
Siyempre, maraming huli ay.
Walo.
Diyan na talaga yung junioran dyan. Daming junioran dyan.
Ang siyam si Bayaw.
Wag hinahin.
Mandar na naman ang pagkagulang mo, ha?
Ah, ang daming tagataas.
Ngayon sana kahit walang huli, maraming nagtataas.
Mas kabila, nasabit dyan, no?
Huwag mo muna. Sila sabi ay. Pa talaga.
Huwag mo na, huwag mo na angatin, huwag!
Ang galing mo yan. Orong yun, orong, orong. Angat, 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 angat. Angat na yun, angat eh. Pantay, pantay, pantay.
Dito angatin mo!
Yan. Sige, yan. Sige, sabay.
Uno, dos!
Yun.
Grabe nito eh. Straight to the point. Sa D Z R M M.
Wala kayong papartihin. Eh, binutas yung series.
Straight to the point. D R M M.
Yan mga katropa, ha, dumating na sila Aaron. Bale galing silang dayo. Dumayo sila, yan kargado sila oh. Grabe ang huli nila.
Lay, awa mo muna, Lay.
Dumayo sila sa kabilang buya. Yan at kargado. Ayan, shout out din kay Elvis. Kargado rin oh. Subsob. Ay, laki oh. Grabe. Yan ang huli nila sa series. Kargado sila.
Oh. Wakwak.
Yes, banyera kayo. Hindi, mabigat ay.
Nabinyagan ng bagong kuna, tsintahan.
Yan naman ang kita yan. Limang piraso. Kaya dito lang kami. Pito din. Pito din.
Oh, pares na lagi, lagi siguro kayo sabay.
Kasaw.
<laughs> Ganda quality.
Padala kami uwi.
<coughs> Oh.
Huwag ka na magsama. Walang pain.
Wala pamain. <coughs>
Spider, na Friday.
Ngayon kayo kay parang Elvis. Yung kutsawa nyo kahapon ha.
<laughs>
Walang huli kahapon. Bakit isa? Tama na, baka ito mga ano, marami na, bigat na yan.
Bay, puro wakwak ano?
Kaya lagyan.
Hmm.
Bagusan. Bagusan. Puro aswang na eh.
Puro aswang.
Puro aswang, puro kasi.
Hindi na kubit rin, masyado yan.
Kevin, pa, Kevin.
Bunak na.
Ayan guys, oh.
Bunak-bunak na.
Wow, puro wakwak.
Yun na, lima na.
Lima na, lima. Tapos ito pa, anim, aba, ay pito. Yeah. Huli nila sa dayo, puro aswang.
Wawin! Dito, kamay dito. Wala. Di ba yung isa?
Ayan, pitong piraso.
Tara sa dayo.
Lima.
Yan guys, bali tinatandaan nila para alam nila kung alin yung sa kanila.
Walang ibang kuhan eh, kaya kaya puro ko. Ah, may blue pin din si Bayo? Ayo. Di, bitawan mo muna. Bitawan mo.
Ah, papasok si Juan, Elvis. Pakuha na yung mga kuyong.
<laughs>
Puro aswang.
Puro aswang. Ay, reject na isa oh.
Kaya pa naman sana doon.
Gata na.
Ay, ang lupin na ba? Sa ipalukso.
Ang
Na, hapon na. Malayo. Lamiyahe.
Ayan naman si Elvis, oh.
May lima yata.
Si Elvis naman baba.
Ah, lima mahigit.
Puntahan namin, luwag.
<laughs>
Pasensya na pre, baka mahulog. Baka, ito, madala na yan ha.
Tao, tao, balikan, ay.
Nakakain ni Lula yan.
Ito, madala na yan. Pre, dandahan pre, baka ikaw madala, pababa.
Ito na guys, si Elvis. At pitong piraso din daw ito.
Padi! Ay, pa, hindi, muna.
Wow.
Ang pagbawi! Parang Elvis, ito kayo.
Tatawa na, pre. Wala ka tayo kanya. Wala tayo sa'yo. Tali na lang yun, huwag mo na tali. Isa, isa. Ayun o, tali o.
Ano ba ako ayan? Bumaba ka nga. Hindi mo bumaba ka bumaba.
Up, yeah.
Dami meron. Ano meron? Ganyan. Dami meron.
Ayan na guys.
Ayusin mo Luloy ha. Ano sa kabutot?
Panligo.
Dalawa.
Mo.
Apat.
Tukod mo.
Piraso.
Pito rin yan.
Ha?
Pito.
Ito rin, meron pa dyan sa loob.
Tig pito daw sila eh.
Tukod mo ang tukali ang ungot sa kuna, tindahan.
Baba ba?
Tatlo. Yun. Oy.
White tatlo. Plus yung kanina pang wakwak na yung tatlo.
Oo, sampu.
Tatlo ba yun kanina?
Tatlo.
Tatlo nga pala yun.
Tatlo sa dalawang lamarang.
Wala pa naman tanda. Ay kaya lang yung kupitin nyo. Ito eh. Ilay.
Yan guys, apat na.
Sa'yo, pre, dyan sa'yo.
Pa. Ba.
Uy.
May tawad pang cute.
Meron ko na cute. Lima, anim.
Hala. Payo, pre.
Buwan, buwan. Tungol.
Payo, tungol.
Ito.
Oh, nagsangot.
Two, four, six, anim pala pala. Two, four.
Dalawa na yan, pre.
Ah, pito na.
Labas ka ba?
Tapos si isa lamarang.
Tama na.
Anim na lang nilibis yun. Yan guys, at uh, pito, tagpito sila. Kaya tingnan natin doon sa ano.
Ano mo naman brother?
Wala yata ang one P ay na one P.
Ay.
Tapos lagyan na ng tali.
Ito na, oh. Grabe.
Maganda mga kay Bawi.
Wala.
L one yun.
Ah, meron. Iluwan yung kababi.
Ah, oo.
Ito ka na ito, Pe. Ito pre, oh. Pero yung una na yung Elvis, wala mga tanda.
L one lagi, L one. L one. Hindi, L one yung kaya ano.
Yan guys, ang huli nila sa series, bali dumayo sila.
one P.
Puro wakwak.
One P, oh.
Nakadali sila sa dayo ng mga aswang. Ayan, kinakain niya yung mga kuyong. Marami palang aswang to sa buya ni Spider ano.
Lupe naglabas doon.
Ayusin mo ang balita ha.
Ay, ito daw, sabi nila walang tulingan. Puro tulingan naman ang ano ba?
Ah! Uy, may isang cute.
Lupin! Lupin doon!
Angel.
Ayun!
Ayan guys, ang huli nila sa dayo.
Ano, dinuran. Tandaan nyo, one P.
Puro aswang.
One P, tapos lagi ng tali.
Ano gunting ni Barangay? Gunting. Sino mo?
Yun naman nasa labas ng yung walang tanda yun ay.
Wala.
Ay nasa, ay yung mapapunta sa bodega, dapat may tanda yan.
Hindi, nilagay naman siguro nila dyan. May mga tanda naman siguro.
Oh, sa tali lang.
Tali, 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 tali.
Oo, labas na.
Tali na, one P naman.
Ayan guys, ah, tinatandaan nila yan para
Isang kulay lang ang tali. Dilaw, dilaw kaya.
hindi sila malito.
Oo.
Ah, tinubos na na ito yung dila.
Ay, ano yung tanda mo nono?
Tinubos na ang dila.
Yan ang kulay yun.
L two.
Ah, L two yun ay one two na yan mo. Walang one two dyan na tanda.
L two, may...
One P lang ang kalibis lahat.
Oh, sagadin mo.
One P.
Wala naman akong ganyan.
Pero mga na may tali pa.
Isa lang sa aking...
Pero magputol na ng ano.
Pampita mo itong kuwetan eh. Ang dami na nagdagsang tali.
Well, magputol na rin pa oh, maganda.
Ayan guys, kinukuha na nila yung ano.
Ah, mayroon pa man doon kuwan.
<laughs> Yung dila.
Ayan, mayroon na.
Aswang kasi yan ay, kaya nalabas ang dila. Yan, yung kuyong.
Wala na.
Dami nga, hindi naman lalabas. Alam mo, palabasin ko yan. Ano namang.
Pasukahin mo.
Di, may na, mayroon labas dyan, dalawa dito.
Marami nga eh.
Pahay mo na pinupo.
Shoutout sa dalawang dumayo. Yan, jackpot.
Dito, mayroon dito. Dalawa eh, buhat ko, Noy.
Tinanggal na.
Hindi, mahirap pati pagpalabas na yan.
<laughs>
Wala palagayan, puro kuspailo. Dalawa na nila doon sa hapon ito.
Ay. Ano gagawin? Ano kayo niyan? Puro na yun. Hindi na maglagay niyan.
At shoutout din nga pala sa dalawang taga-Rias kay Lulay at saka kay Sherwin.
Saan yung tali? Saan gawin?
Ang mga dapat yan, yaskip pa yan dito.
Ah, ito.
Huwag yung taga ng barilis ha.
Yan mga tropa, at dumating na rin sila Bobby. Yan, puno rin sila. Kaso maliliit lang. Ayan. Oh. Oh, anim na blue pin, isang cute. Yan si Bobby, puno yung kanyang ano, kwarintahan. Puro maliliit lang, mga dilawan.
Ay, saan pantay ba? Oh, kaya ito kami na mabara.
Kasya tayo sa dusuntusan?
Oh, isiksik mo doon.
Yung maliliit? Ay!
Oo.
Yan na, tinatandaan na rin ni Bobby.
Siba-siba daw sa kanila.
Lala.
Pumunta ulit sila doon?
Puro wakwak.
Babalik ulit sila doon?
Awan ko lang.
Hindi na. Hindi na raw, hindi na.
Wala yung doon, gabi na. Gabi.
Alanganin na.
Hindi nakasama kanina doon eh.
At nakita kinsihan pa naman ang isa. Kinsi, kinsi, ganyan.
Kung sumama ka, ganun din ang huli mo.
Yung driver.
Aba di ka sumama kasi kanina, doon ka naman kanina.
Diretso yung dalawa kanina eh. Naglatak naman ako.
Ay, ayos na rin yan. Oh. Halos pares lang.
Ay kayo humabol.
Oh.
Kala kaya kayong apat ang pumunta doon. Hindi para sa safety gid. Oh, bawal ng channel. Ay, hindi ito kasi sobrang sa kwan. Dusun-dusan.
Ay, wala.
Naroon yung mga cute. Pero maliliit kasi siya baka.
Maliit lang ako yung babayan lang eh.
Yung kuya tayo talian na lang. Sabihin mo na ito.
Iba-iba, alos na naman yan.
Ay, doon nga nalagay sa huli ang buliga ay.
Sorry.
Ha?
Sa huli ang buliga. Huli ni Elvis ay anim, isang big, isang cute. Pero may pito, puro ano, wakwak.
Pili yung kay Aaron na no.
Parang hindi naman tapos tayo dun. Walang ano pa.
At yung kumpas na malaki, kung sinampa mo dito.
Okay. Pwede ko sa katang lang eh.
Tinignan lang naman nila sa kumpas. Akin, abot na sa akin, Brad.
Hindi na sige.
Yan lang. Sige. Ayos mo, lagay. Good. Huwag sama yung putol. Eh, hindi matatanda naman, putol ang buntot. Yung putol.
Yan guys, at isang banyera yung huli ni Bobby.
Okay.
Yan. Galong ko.
At.
Yan, dalawa. Para di ba, baka bigla matak-tak.
Tama, ha, ha. Pre, papunta yung kunas. Yung aking mga rin siya ko rin siya. Yung maikli.
Isang banyera para kay Bobby.
Oh, hindi naman sila kanina.
Ito ba lalagay nyo?
Maliit.
Yung dalawang.